Naalala mo pa ba yung mga panahong masaya kayong magkasama? Ma-remember pa ba nimo tong moments na ma-recall nimo? Kadtong kamong duha, malipayon lang kauban ang usag-usa. Alam natin yung saya, alam natin yung nafe-feel natin whenever na naaalala natin yung taong yun. Nga makaingon ka nga nung tayo pa, ramdam ko yung pagmamahal mo sa akin. Nung tayo pa, never ko naka-feel that I'm alone. Nung tayo pa, sobrang-sobrang daming mga bagay yung na-realize ko. Pero ngayon na wala na siya sa buhay mo, ano na yung mga bagay na masasabi mong biglang nagbago? I know na ang usa ka tao kapag wala na sa buhay natin, there might be certain changes. Daghan og changes siguro sa atong kinabuhi nga makaingon ta nga lahi ra gyud tong naa pa siya. Lahi akong life kadtong uban pa ming duha tungod kay nakita nako ang daghan kay nga mga butang nga wala nako nakita karon nga ako na lang mag-inusara. Usahay, well babes, may mga tao talaga nga naa gihapon sa ilaha ang desire to go back with that kind of relationship and to go back with that person. Pero di na gyud nato nga mahangyo, di pud nato ma-please ang usa ka tawo nga balikan ta, especially kung alam naman natin na ayaw na niya talaga. Mao nang usahay, palihim ka na lang na tinitingnan siya, na masaya ka sa kung ano yung na-achieve niya sa buhay because para nimo na-achieve pud na niya nga mga butang and somehow naging parte ka rin nun. Naging part pud ka sa iyang life and that's the thing nga siguro maka-proud pod, no, na bahala tuod og human na mo pero nakikita mo naman yung sarili mo na kasama siya, na masaya pa kayong dalawa. Pero yun na nga, di man gud nato mapugos ang usa ka tawo nga balikan ta. Especially kung nakikita natin na sobrang saya na niya kasama yung bago niya. Kaya if naa gihapon sa imuha ang desire to go back sa imuhang ex pero hindi mo na talaga magagawa pa and you think it's already impossible because that person is already happy with someone new, ang imong buhaton is dawaton. Dawaton na lang gyud nato nga dili na po pwede. Dawaton nato nga Siguro daghag mga butang nga mulabay lang gid sa atuang life pero naibitbit nga daghag lessons. And I hope nga ato nang na-take nga mga lesson para mo grow pa gyud ta and para mas makita nato ang atong value as a person. Importante kay na, especially when we fall in love again. No, alam ko naman na yung iba dyan, hindi naman talaga sinasarahan yung mga puso nila for someone because, of course, deserve mo pud nato ang higugmaon. So all you have to do is, no, for the meantime, while waiting for the person na talagang mamahalin ka, mas mahalin mo rin yung sarili mo. Ipakita sa imong kaugalingon that you also deserve na higugmaon sa imong self and that kaya gid pud nimo nga higugmaon ang imong kaugalingon, bahalag walay lain diha nga tao nga kayang mohigugma kanimo. Kini ang Emotions Going Wild, kauban ang inyong Hugot Babe Sugar Dolly, diri gihapon sa Wild FM 103.1.